Ah, good day mga boss. Ah, lagyan natin ng wingband yung isa nating cockerel. Mga nasa two months pa lang to, pero gusto ko nang lagyan. Isa lang din naman to, so bumili lang ako ng wingband sa Pacifica. Yan yung napili kong kulay. Ah, for record purposes, at least kahit backyard, may record pa din. Gamit ko dito boss, binili kong wingband sa Pacifica. <laughs> Isa lang. Tapos, plies lang po, plier. Yung gamit ko na pang sara nung lock niya. Yan. I usually do this mga boss kasi backyard lang ako, napakakonti lang ng yung manok. Ah, resulta to ng breeding ko, so gustong gusto ko yung labas kasi puti. Though paglaki nito parang sinibalang to. May itim-itim kasi yung liig na parang sa bulik. So, I hope it's okay, pero para sa akin okay na to. Yan. Okay naman siya. So at least may wingband na. Sabi kasi nung iba eh, pag walang wingband, isang libo lang. Oh, yan, may wingband na. So two K na. <laughs> Ah, laki ng ulo. Ah, parang chooks to go. Pero paglaki nito, pag yung palo nito, kagaya na sa papa niya, ah, may paglalagyan ng kalaban. Sana, sana. Hopefully, manalo. Pag nailaban, mapalaki ng maayos, yan. Yan. At least may wingband na. Napupugian ako kahit malaki ulo.
Pwede na siya tuyokon. I-off na nimo wala.
Yan. Straight comb to paglaki gaya ng mama niya at saka papa. Mm, parang bulik yung liig. Di ko maintindihan. Pero this is a, this is what I do sa mga cockerels ko. As long as breeding ko, ginalagyan ko. Kahit yung mga na-acquire ko lang. Ito pala yung papa niya. And White Kelso by Sweater. Sa farm din naman galing kahit sabihin Tagalogin. Yan. Kay Boss Patrick, galing to. Um, Golden Boy Sweater, yung ama, yung ina is Pumpkin Sweater. So, crosses. Ito yung resulta. Puti. Sinibalang yung resulta.
Ah, gusto ko yung resulta ng breeding, kaso isa lang yung napapisa ko, lalaki. Ay, dalawa pala. May kapatid tong babae, pero babae eh. So, sinasama ko na lang silang dalawa. Ayan. Yan. Nang masanay sa maraming tao. Uh, chopsuey na to. Pero tingnan natin ang palo pagdating ng araw. Sana magaling. Yee!